Nag-aya nga si Hubby mga kasari na mag-grocery ngayong araw na ito. Maganda siguro ang mood kaya ayan biglang nag-aya. At habang si Hubby mga kasari is naglilibot dyan, syempre yung aking mga mata naglilibot din sa mga presyo ng mga paninda. Sakit na talaga sa ulo ang mga presyo at lalong-lalo na masakit na talaga sa bulsa. Sa sobrang taas ng mga presyo mga kasari, hindi mo na talaga alam kung paano mo babudgetin yung perang meron ka pag ikaw na ang mag-grocery. At habang tumitingin nga si Hubby dyan mga kasari sa mga kutkutin, napansin ko yung mga tagmimisong chichirya.
At
Hay nako. Kung dati nabibili ko pa yung isang pack ng ten peso, ngayon mga kasari is hindi na. Nabibili mo na siya ng twelve peso kada isang pack. Ano pa ba ang tutubuin mo sa mga chichirya na yan kung ibebenta mo siya ng one fifty? Eh sa isang pack is may laman siyang twelve pieces, tapos magkano mo na siya nabibili? twelve peso kada isang pack. So kailangan mo talaga siyang ibenta ng dalawang piso. Nung lumipat naman kami mga kasari sa mga pabiskwit, lalong sumakit yung ulo ko. Alam nyo ba mga kasari, kung dati nabibili mo yung isang pack ng biskwit ng fifty peso or fifty-seven peso, ngayon mga kasari, sasakit na talaga ang ulo mo sa kada pack ng biskwit na bibilhin mo.
na sa
Baba na yung isang pack na sixty peso, ngayon kasi mga kasari na seventy or eighty peso na talaga kada pack ng biskwit.
at
At nakadepende pa yon sa flavor ng mga biskwit na bibilhin mo. Nung nakalipat naman kami mga kasari sa mga pa-candy, Diyos ko puro di, hindi ko na talaga alam kung may mura pa bang candy ngayon sa mga panahong ito. Kahit candy mga kasari, talagang hindi po talaga nakalagpas sa taas ng presyo. Kung dati mga kasari merong tagti twenty pesong candy na kada pack, ngayon mga kasari is wala na po kayong makikita dahil pinakamababang pack ng presyo ng candy is nasa thirty peso na talaga pataas.
pina
Ewan ko ba mga kasari, halos araw-araw tumataas talaga ang presyo ng mga bilihin. Nung napadpad naman kami mga kasari sa mga padilata, tinignan ko yung presyo ng sardinas mga kasari. Kung dati nabibili ko ang sardinas ng twenty-one peso, ngayon nabibili ko siya ng twenty-five peso. Lalo't lalo na mga kasari yung mga Century Tuna, beef loaf at mga corned beef mga kasari, Diyos ko puro di, lalong tumaas at talagang wala ka nang makikitang murang mga dilata. Kahit yung mga pachichiriya mga kasari, kung dati meron pa akong nabibiling limang piso or six peso, ngayon mga kasari wala na po kayong makikitang tagli limang pisong mga chichiriya mga kasari. Ang pinakamataas na ngayon mga kasari is nasa seven peso to ten peso na. Nabahaba ng paglilibot namin at pagche-check ko ng mga presyo ng mga paninda mga kasari, hindi ko na alam kung paano ibabudget yung perang meron ako pag ako na ang mag-grocery ng aking mga paninda. Halos mahimatay ako mga kasari sa sobrang taas ng mga presyo ng bilihin ngayon.
At sa inabahaba
Haba ng paglilibot ni Hubby sa pagdadampot ng kanyang mga pinamili, ayan natapos na rin kami at magbabayad na rin kami ng mga pinagbibili ni Hubby.